Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's video po, share ko lang po sa inyo itong isa po sa mga ulam na sobrang na-miss ko po nung nasa ibang bansa pa ako. So, ang tawag dito sa amin ay law-uy. Pero meron naman yung mga ibang Bisaya part, basoy ba tawag nila ani oy. Basta kay diri sa mua, ang tawag ani nga kuan nga sudan is law-uy. So, ito lang yung mga ingredients na gusto ko sa law-uy. Yan. So, merong sibuyas, konting sibuyas, konting luya, tsaka yung fresh tomatoes, tapos patola, okra, at tapos, ano ba Tagalog sa alugbati? Alugbati din ba? And then, syempre, yung ating malabo na kalabasa. Ayan, so, basic na basic. Yan, nagpakulo lang ng tubig. Tapos, inuna lang yung mga, ano, yung luya, kamatis, at saka sibuyas. And then, sinunod ko, nilagyan ko yan ng isang kutsarang asin at saka isang pack ng ganun ng Magic Sarap. Pero nagdagdag pa po ako dyan ng asin kasi medyo matabang po siya. Ayan, so ayan na yung ating mga kamatis, luya at saka sibuyas. Sinunod ko na rin yung ating kalabasa nung kumulo na yung tubig. So, sa tingin ko ay memorize niyo na rin po <laughs> ito kung paano magluto. So, itong mga araw na ito, yung mga content ko, sa totoo lang, itong law-uy ang nagluluto talaga dito sa bahay nung buhay pa yung nanay ko, ay yung nanay ko, di kaya yung dalagingging namin dito. So, kung tutuusin, ito talaga yung pinakauna kong nagluto ako ng law-uy. So, kaya nga sabi ko sa kanila, ano ba yung naging <laughs> resulta, no? Baka mamaya eh hindi ko natsambahan, napakasimpleng law-uy lang, di pa matsambahan, ano ba yarn? So, syempre, nung time na ito, itong law-uy namin ay pinartner namin doon sa nauna kong post na inihaw na liempo, no, ng baboy. So, ayun, matching-matching lang tayo pag nagluluto, pag may oras, yung kahit nagkakarne, kaya may partner na gulay. So, ayan na po yung finished result, o, diba? So, sarap na sarap po talaga ako sa kain ko niyan kasi nga sobra kong na-miss kumain ng gulay kasi sa ibang bansa, mahal. So, ayan po, abangan niyo lang po itong tikiman time ko na hindi rin naman po ako masyadong dumaldal. Thank you mga lovely people for watching. Thank you sa ating mga new followers, mga new friends dyan, at saka new subscribers, at sa mga nagla-like at nag-share. Thank you so much po. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Enjoy cooking. God bless. Ciao, ciao.
Labo. Lami kaayo.
Tamis, tamis. Thank you for watching.